Ang magandang nineteen-year-old na cheerleader na ito ay isang cold blood big game hunter na mahilig pumatay ng malalaking hayop. Siya si Kendall Jones at siya ay mahilig mag-hunt ng big game animals. Ang mga litrato kung saan nagpo-pose siya kasama ang kanyang mga napatay na hayop sa Africa ay ikinagagalit ng marami. Ayon kay Jones, una siya nagpunta sa Africa noong siya ay nine years old at agad siyang nahilig sa pagbaril at paghunting. Pero masyado pa siyang maliit noon para humawak ng baril. Bumalik siya sa Africa pagkalipas ng limang taon at pumatay siya ng isang white rhino. Ang hunting ay nai-record pa ng kanyang camera crew. Para sa kanyang mga critics, hindi siya dapat na pumatay ng mga hayop para lang siya ay ma-entertain. Pero ang sagot dito ni Jones ay ang kanyang paghunting ay isang pantay na laban. Pagdating sa kanyang pagpatay sa mga elepante, ang laman daw ng isang elepante ay maaaring mapakain ang maraming mga naghihirap na pamilya. Legal din daw ang paghunting ni Jones na nagbabayad ng isang fee sa gobyerno. Siya rin daw ay isang conservationist dahil ang kanyang pagpatay ay nag-e-encourage sa mga breeders na magpalaki ng mas maraming mga hayop para sa hunting market. Kung kami ang tatanungin, mahina ang kanyang argument. Kailan namang naging mabuting gawain ang pumatay ng mga inosenteng hayop para lang maipagyabang ang mga ito? Ngayon ay libo-libong tao na ang pumirma sa petition na magpaalis ng kanyang mga litrato sa Facebook dahil ang mga ito ay nagpa-promote ng animal cruelty. Isa pang petition ang nais na pigilan si Jones mula sa paghunting sa Africa. So far, nandyan pa rin ang kanyang mga litrato sa Facebook at nakahanda pa siyang mag-host ng sarili niyang T V show next year tungkol sa kanyang mga hunting adventures.